Kaikilik ko daw, ayun. Oh.
Nahawakan na nga ang remote.
Ang remote, ang tudlo pag ilang gigamit.
Ganon. Wala diyan sa bukid eh. Ayan. Andito na kami sa Marina. Inihintay namin yung celebrant. Eh, hindi pa dumating. Nauna pa yung mga meron kaysa yung celebrant. Aywan ko ba nung nangyayari? Ito, mga ano ba? Itsura ba na ng gutom na yan? Yan?
Gutom na po.
Itsurang gutom ba yan? Ayun. Oh, busog yun. <laughs> Ang ganda dito, oh. May pa-araw-araw. May, oh, ayan, oh, tignan nyo naman. Diyos ko. Ang tagal yung celebrant. Baka ma-minus na niya yung oras namin sa yate. At 4 o'clock eh, hindi pa dumating. Iwan ko nga lang. Oh.
Para ano, sigurado, no?